Hari guys, oh. Sara Gugma Ko, no? Sara Gugma Ko. Kini kapayas ni guys. Tambal sa dili maka-earn na. Oh. Barato ra kaayo guys kay nag-exhibit, nag-opening ang exhibit ang Sara Province gani ha sa Capitol. Barato ra kaayo guys, oh. 67. Hari. Oh, lami kayo. Lami kayo. Mao na ni akong panihapon ron eh. Di pa magpabre. Oo. Gikan ni sa Sara Province of Iloilo. Oh, so pagikan gani og province ang mga prutas, tamis jud na kayo.